Hello guys, kamusta?
Ah, sige.
Inaya kami ni Lola Lenlen na magmerienda. Dito kami nakapunta sa Bread House. Malapit yon sa Lucky Supermarket. Tara guys, punta tayo.
Wow! Ang ganda. Kababayan. Oh guys, tingnan nyo ang mga tinapay din eh.
Smells like cheesecake.
Teni, anong gusto mo?
Ang ganda pala dito sa The Bread House.
Ah, pandesal. Uy, malambot yung pandesal. Gusto ko nito, pandesal.
Ito yun eh.
Teni, anong gusto mo?
Si ate kumuha nito.
Tenden, kumuha ka nito, oh.
Gusto mo to? Pilipit yan yung sa atin.
Oo, masarap yun.
Umorder si Lola Lenlen ng mga tinapay and halo-halo. Hello guys, nandito tayo sa Bread House, malapit sa amin. Gang, McDo. Guys, tingnan mo guys. Ito gan, Nutella, Nutella. Ano, maliit. Liit oh. Guys, kakain ako ng halo-halo. Salamat po, Lola Lenlen. Nabusog kami.
Ang laki ng halo-halo nila, ha. ten dollars pwede.
Okay guys, hanggang dito lang tayo. Thanks guys.
Ang sarap, oh, halo-halo.
Thank you for watching.
Kenny, try mo.